So guys, uh, magandang araw sa inyong lahat. So meron ako nakita dito at malamang ay kinakain din to sa inyo at uh, may kanya-kanya tayong uh, tawag. So dito po sa amin ay, or sa English ay uh, wild mushroom. Yan po siya. So ang tawag po natin dito is wild mushroom. So ito po siya. So ito yung maliit. Yan. Ito muna siya bago ito. So mas kilala siyang tinatawag na uh, wild mushroom or dito sa amin is um, amamakol. Tumutubo po siya sa puno ng uh, saging. Ayan. Sa mga puno po ng saging na mga dating ano, dating pinagkunan like ganito. Patay na siya. So diyan po tumutubo yung mga wild mushroom at uh, masarap po yan gataan or uh, ihalo sa mga gulay na niluluto natin sa bahay. So mag-comment na lang kayo dyan guys if kinakain din sa inyo to at kung anong tawag sa inyo sa uh, wild mushroom na ito. So yan lang. Thank you so much. Don't forget to follow and like and share and comment sa Facebook page ko. Thank you.